Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril 5, 2025. Ngayong araw, Abril 5, 2025, ang iyong likas na pagkahilig sa kapanapanabik at makabuluhang karanasan ay magdadala sa iyo sa mga pagkakataong maaaring magpasigla sa iyong espiritu. Bilang isang Scorpio, ikaw ay puno ng matinding damdamin at malalim na pagnanasa sa buhay. Ang iyong likas na sigla at pagnanasa para sa kasiyahan ay nagsisilbing gasolina na nagtutulak sa iyo upang tuklasin ang mga bagay na nagpapasaya at nagpapasigla sa iyong puso. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mo ang isang kakaibang pagnanasa na sumubok ng bago, maranasan ang kakaiba, at makilala ang mga bagong tao na maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananaw sa buhay. Ang di maipaliwanag na kilig at sigla ay maaaring dumaloy sa iyong katawan, nagbibigay ng kakaibang sigla sa iyong pagkatao. Marahil ay makakaramdam ka ng kakaibang pagnanais na lumabas sa iyong comfort zone, hindi lamang sa mga aktwal na bagay na iyong ginagawa kundi pati na rin sa paraan ng iyong pag-isip at pakikitungo sa iba. Ang kapangyarihan ng emosyon at pagkilala sa sarili. Habang nilalakbay mo ang araw na ito, bigyan mo ng pansin ang iyong nararamdaman. Ang pagiging smitten o labis na naakit sa isang bagay, ideya, o tao ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong kilos at desisyon. Ang damdaming ito ay maaaring maging inspirasyon para sa iyo upang higit pang pagbutihin ang iyong sarili, mas lalo pang maging determinado sa iyong mga layunin, at mas pahalagahan ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ngunit tandaan, ang matinding damdamin ay maaaring magdala ng parehong positibo at negatibong epekto. Mahalagang magkaroon ng balanse at huwag hayaang ang matinding emosyon ay makasira sa iyong pananaw sa realidad. Habang maaaring madala ka sa bugso ng iyong damdamin, siguraduhin mong ginagamit mo ang iyong likas na talino at intuisyon upang maiwasan ang mga impulsibong desisyon na maaaring humantong sa pagsisisi. Pagyakap sa kalikasan at pagtuklas ng kapayapaan. Habang patuloy mong ini-explore ang enerhiya ng araw na ito, isaalang-alang ang kahalagahan ng koneksyon sa kalikasan.
Ang kalikasan ay isang likas na pinagmumulan ng kapayapaan at kalinawan, isang tahimik na kanlungan kung saan maaari mong maramdaman ang tunay na kasiguruhan at kapanatagan. Ang paglalakad sa isang parke, pag-upo sa ilalim ng isang matandang puno, o simpleng pagninilay habang pinakikinggan ang pag-agos ng tubig ay maaaring makatulong upang mapanumbalik ang iyong panloob na balanse. Ang pakikipag-ugnayan sa kalikasan ay hindi lamang pisikal na karanasan, kundi isa ring espiritual na paglalakbay. Ito ay isang paalala na ang buhay ay may sariling agos, at minsan, ang pinakamahusay na paraan upang maunawaan ang ating sarili ay ang hayaan ang ating puso na makisabay sa ritmo ng kalikasan. Ang sariwang hangin, ang marahang paggalaw ng mga dahon, at ang init ng araw na dumadampi sa iyong balat ay maaaring magdala sa iyo ng di matawarang kapanatagan na kailangan mo upang harapin ang mga hamon ng buhay. Maging maingat sa mga negatibong enerhiya. Habang positibo at puno ng sigla ang araw na ito, may mga pagkakataon ding maaaring may lumitaw na negatibong enerhiya sa iyong paligid. Minsan, ang mga bagay na nagdadala ng kasiyahan ay may kasamang panganib o hindi inaasahang hadlang. Ang pagiging mulat sa iyong paligid at sa enerhiya ng mga taong nakakasalamuha mo ay makakatulong upang maiwasan ang hindi kanais-nais na sitwasyon. Maging mapanuri sa mga taong iyong nakakasalamuha. May ilan na maaaring may dalang negatibong intensyon o enerhiyang hindi akma sa iyong vibrations. Ang iyong likas na kakayahan sa pag-intindi sa tunay na intensyon ng ibang tao ay isang mahalagang kasangkapan sa pagprotekta sa iyong sarili. Makinig sa iyong kutob kung may nararamdaman kang hindi tama, huwag itong balewalain. Ang kapangyarihan ng pagtitiwala sa sarili at pagyakap sa kaganapan ng araw. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa ngayon, hayaang ang iyong tiwala sa sarili ang maging gabay mo. Ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng mga hindi inaasahang sorpresa, at ang pinakamagandang paraan upang maranasan ito ay ang manatiling bukas sa anumang maaaring dumating. Anuman ang piliin mong gawin ngayong araw, maging ito man ay isang pakikipagsapalaran, isang tahimik na sandali ng pagmumuni-muni, o isang simpleng pagdanas ng kasiyahan, ipagdiwang ito ng buong puso. Ang buhay ay puno ng mahika, at kung papayagan mo ang iyong sarili na maging bukas sa mga posibilidad, matutuklasan mong ang bawat sandali ay may dalang aral, inspirasyon, at kagandahan. Maswerteng kulay. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay berde.
Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng pag-unlad, kalmado, at balanse. Ang pagsusuot ng berdeng damit o pagdadala ng anumang bagay na may berdeng kulay ay maaaring makatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malinaw na direksyon at positibong enerhiya sa buong araw. Maswerteng numero. Ang maswerteng numero mo ay 8. Ang numerong ito ay nagpapahiwatig ng kasaganaan, katatagan, at walang katapusang daloy ng enerhiya. Ito ay isang numero ng kapangyarihan at tagumpay, isang paalala na anuman ang iyong gawin, may kakayahan kang abutin ang iyong mga pangarap. Maswerteng gawain. Ang isang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayon ay ang pagsisimula ng isang bagong proyekto o pag-aaral ng isang bagong kasanayan. Ang paglalakbay patungo sa bagong kaalaman ay maaaring magbigay sa iyo ng sariwang pananaw sa buhay. Ang pakikipag-usap sa isang taong matagal mo nang hindi nakakausap ay maaari ring magdala ng positibong enerhiya at muling pagbuo ng koneksyon. Payo para sa araw na ito. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at isipan. Huwag matakot na subukan ang bago, ngunit huwag ding kalimutan ang kahalagahan ng pagiging maingat. Ikaw ay isang nilalang na puno ng tapang, talino, at intuisyon. Gamitin ang mga katangiang ito upang gabayan ka sa iyong mga desisyon. Sa bawat sandaling lilipas, alalahanin mong ikaw ang may hawak ng iyong kapalaran, at ang mundo ay patuloy na naghahanda ng magagandang sorpresa para sa iyo. Pagsasara ng araw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang balikan ang lahat ng nangyari. Ano ang natutunan mo? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng kasiyahan at inspirasyon? Ano ang mga desisyong ginawa mo na nagbigay ng positibong pagbabago sa iyong araw? Ang mga tanong na ito ay makakatulong sa iyo upang mas lalong maunawaan ang iyong sarili at ang iyong paglalakbay sa buhay. Sa bawat araw na lumilipas, patuloy kang lumalago, patuloy kang nagiging mas matalino, at patuloy mong hinuhubog ang iyong sarili upang maging mas malakas at mas handa sa hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.